Kasama ko pala. Si Harvey, si Ronald, si JR, si Marinip. Right. So let's go na mga lods.
At welcome back sa another adventure mga idol. At ito yung unang huli natin, isang marbled grouper. Bigla siyang sumulpot dun sa may bato na sinisilip ko kung ano yung laman. Pero bago tayo takasan ay tinusok ko na lang. Kaya hindi na natin nakunan ng video. Sinecure naman natin siya. Siyempre sayang, 160 pesos din yung benta nito kasi 800 grams ng tinimbang ko at 200 per kilo lang yung
Mga lods. Di na natin na pin pa yung camera. Tatakasan na tayo kaya sinecure na lang muna natin. Malaki mga buddy. Baka sayang.
benta nito dito sa lugar namin. Yan. Good size na good size na mga idol. Magandang umpisa sa pamamana ngayong gabi. So ito yung pangalawang tinusok natin. Isa na namang tagbago. Ang dami pang sea urchin na nakakalat kaya nag-iingat rin tayo. Baka matinik tayo niyan. Masakit pa naman kung makatusok, lalo na pag marami yung bumaon sa'yo. Kaya ito na naman, isa na namang pusit na mailap, kaya tinusok na agad natin nang hindi na naman nakunan ng video. Mailap yung mga pusit dito mga idol, kaya wala nang oras para i-open pa yung camera.
Video. Yung pagpana.
Tinusok agad natin. At eto, yung nakuna natin ng video, isang samaral. Bali dalawang piraso yan, yung malaki ay nakatakas na at yan yung naiwan. Kaya yan na lang yung pinili natin kahit hindi pa ganun kalakihan.
Sa buti nagbayawan tong isa. Yung malaki yung nakatakas.
Kasi inopin ko pa yung camera eh.
Ito na lang.
Kaya tinakasan tayo ng isa. Kaya grasya na rin to.
Ay, malapad-lapad na rin. At dito sa dive natin na to, mayroon isang tagbago nasa ilalim ng corals na yan. At hindi na maabot ng camera natin, kaya hinanapan ko na lang ng pwesto at tinusok ko na lang. Ayan siya mga lodi. Isang good size na tagbago or barhead spine foot. Ang sarap pa naman sa pinaksiw at tinula ng isdang ito.
Oh!
Tag 100 per kilo lang yung benta nito dito sa lugar namin. At sa next naman natin, ano kayang nandito? Ayun, isang silay mga idol. Sobrang gipit na ng pwesto kaya tinusok na lang natin nang hindi siya nakukuha ng magandang pwesto ng pag-video niya, pero good size na. Kaya pasensya niyo na mga lads. Ayan siya, malapad na. Masarap din sa sinabaw yan. At dito, hanap na naman tayo. Dalawang samaral yung nandito. Dinouble shot ko mga idol. Kaya hinanapan ko rin ng magandang timing na matatamaan silang dalawa. Kaya yan, medyo natagalan pa tayong tumusok. At eto, nag-acrobat pa nga tayo para tamaan lang talaga silang dalawa. Ayan. One shot, two kill mga lodi. Na headshot pa nga yung isa. Kaya syempre, yung isa nasa boy buntot yung tama. At nahuli rin natin silang dalawa. Kaya goods na goods na. At eto, isdang baklid or budlatan kung tawagin sa ibang lugar. Hinuli na rin natin to. Itong isda na to ay hindi talaga ako masyadong nagdadala. Dahil kadalasan sa isdang to ay payat at pag sinabaw natin ay matigas yung laman niya. Pero ulam na rin yan. At eto, umahon na nga tayo mga lodi. Bali, kaunti lang yung huli natin pero makakabenta rin naman tayo kahit konti at meron pa rin tayong pang-ulam. Kaya sila parinip ay sabay-sabay naman kaming umahon. At eto yung huli ni paring Nip mga lods.
Ayan. Meron siya mga green tilapia. At ito naman yung sa akin. Bali, quick dive lang to kasi medyo maliwanag na yung buwan. At maraming maraming salamat nga pala sa nanatiling nakasuporta sa ating munting YouTube channel mga idol. Mag-ingat pa kayo palagi at God bless po sa inyo lahat. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe ay baka naman po mga lods at makapag-subscribe kayo at pa-leave like, comment, and share na rin kung pwede.
Green tilapia. Mga lods. Dito ba? Marbled grouper. Sip. Nakabaligya man. Ito, sip lods. Wali, bawa wali pa. Adi, napurutan ko na ini. Ako, may pala, pinanamba ini. Diri, pana, ito, nagihan ko na ba? Wala man saman. Bay na pana na.
Magandang araw sa inyo mga lods at welcome sa ating shoutout time na naman dito sa ating munting videos na nakapag-comment sa ating mga last episode. So wag na nating patagalin at shoutout kay Master Renan Fishing Adventure, kay Master Raffy Spearfishing, kay Master John Fishing TV, kay Bro Rick Wade ng Babatngon Leyte, kay Ma'am Rosana Villahermosa ng Davao City, at kay Bro Spartan Spearfishing ng Southern Leyte, Idol Elio Kitty Mix Adventure, kay Mr. Danilo Adalim at sa kanyang anak na si Jules Prince Adalim, at kay Master Larry Amos Hilario Lacuachero, kay Bro Arbok TV, kay Master Roger Manguma, Larry Amos Hilario Lacuachero. So yun lang yung nakapag-comment sa ating latest episode mga lods. At kung gusto nyo mapasama sa ating munting shoutout ay leave like, comment, at kung tagasan kayo para maisama natin sa ating munting shoutout. So see you in the next video mga lods, at God bless po sa inyong lahat at maraming salamat. Paalam.